Hello everyone, and welcome back to the channel. We've got a big story coming from the heart of Philippine politics and entertainment today. In a recent press conference held at the Barako Fest 2025 in Lipa City, Batangas, a family celebrity faced a question that has sparked much debate: they are political dynasty. And we're not just talking about any family and her son Santos, isang kilalang celebrity family ang pinag-uusapan natin. At Ryan Recto, tingnan natin ang kanilang mga tugon, kung ano ang ibig sabihin nito para sa Batangas at kung matatawag natin silang political dynasty. Now, if you're familiar with Philippine entertainment and politics, then you've definitely heard of Vilma Santos. Kilala bilang star for all seasons, Vilma is an award-winning actress and a beloved public figure. But now, she's transitioning from showbiz to politics, running for governor of Batangas. Alongside her in this new political journey are her son, Luis Manzano, running for Recto sino ang nag-agawan ng pwesto sa Kongreso. Magkasama, itong mag-inang trio ay bumuo ng tinatawag ng ilan na political powerhouse. Pero kasama niyan, syempre, ang tanong, political dynasty ba sila? As you can hear, Vilma didn't entertain the idea of them being a political dynasty. She simply stated that the people of Batangas will be the ones to judge them. It's a direct and humble answer, focusing on the service rather than the political labels being attached to them. But let's break down what she said a little deeper. Ang tugon ni Vilma ay isa na nagpapalihis sa negatibong stigma na nakakabit sa ideya ng isang political dynasty. Sinasabi niya na hindi ito tungkol sa mga koneksyon sa pamilya o pamana, ito ay tungkol sa trabaho na ginagawa nila para sa Batangas. Sa isang paraan, ito ay isang klasikong hakbang sa politika ng Pilipinas na ilayo ang sarili mula sa salaysay at sa halip ay ang pagtutok sa serbisyo publiko. Ngayon, isipin natin sandali ang konteksto ng Batangas. Isa ito sa mga pangunahing lalawigan sa Pilipinas at sineseryoso ng mga residente nito ang kanilang lokal na halalan. Ang Batangas ay nagkaroon ng makatarungang bahagi ng mga makapangyarihang pamilya sa politika sa mga nakaraang taon at ang pamilya Santos ay hindi na bago dito. Si Vilma Santos, na may malalim na ugat sa probinsya, ay mayroon ng isang malakas na relasyon sa mga tao. Ngunit sapat na ba yon sa politika? Pagtatanong. Kung gayon, bakit ang terminong political dynasty ay nalilito sa unang lugar?
Sa Pilipinas, ang political dynasty ay karaniwang tumutukoy sa isang pamilya na ang mga miyembro ay humahawak ng mga posisyon sa politika sa maraming henerasyon, kadalasan ay hindi gaanong isinasaalang-alang ang kompetisyon. Maaari itong magdulot ng isang pakiramdam ng karapatan o isang paghahari sa lokal na pampulitikang tanawin. Nakita natin ito kasama ng ibang mga pamilya sa pamilya ng Pilipinas, ngunit paano nababagay si Vilma sa pamilyang ito? Ang tanong, otomatikong nagiging dynasty na sila Vilma and her sons are running for positions together? Or is it simply a matter of a highly influential and popular family pursuing political roles? And let's not forget, it's not uncommon for children to follow their parents' footsteps, especially when those parents have a proven track record in serve the public. Vilma's political history isn't something that can overlook. She served as the mayor of Lipa City and the governor of Batangas before. With that kind of experience, it's no surprise that she's making another run for the governor's office, especially now with the backing of her two children. At pag-usapan natin si Luis Manzano. Bukod sa kanyang karera bilang TV host at aktor, naging aktibo si Luis sa serbisyo publiko at ginamit niya ang kanyang plataporma para suportahan ang iba't ibang layunin. Ang kanyang presensya bilang vice gobernador ay tiyak na makakatulong sa pagdala ng mga bagong pananaw sa political landscape ng Batangas. At huwag kalimutan ang tungkol kay Ryan Recto, who's aiming for Congress.